Oh, yun na. Basket.
Diyan mo muna. Pwede po paiwan muna.
Baka mawala.
B!
So, ayan guys. Nagpaalam naman kami kay ate kung pwede mag-vlog.
Vlog. Pwede naman daw.
Uy, iniwan mo yung tsinelas.
Pwede naman.
Oh, iniwan ko. Hindi, ano naman pag mawala yun? <laughs> Okay lang.
Wala. Sige, sige. Okay lang.
Oh, tara na.
So, ayan.
Siguro mag-aaway-away tayo dito.
Papiliin niyo ako.
<laughs>
Ano, ano?
Ano? Nagkakape ba kayo? Ako hindi ako nagkakape.
Kape, kailangan natin ng kape.
Si ate, ayaw niya yan. Kasi hindi siya nagkakape. Sa'yo
Ay.
Away yun.
ito, Beo.
Alin?
Meron ba naman kape doon?
Hindi, wag yan. Unahin muna natin yung ano.
Ulam, <laughs> sardinas.
Sardinas. Oh, asan doon tayo sardinas?
Andun ata sa ano kabila.
Ay, ano, mga dilata, easy to open.
Excuse me po.
Easy to.
Ano ba dito? Ano ba yung ano? Kailangan natin iulam.
Kailangan. Sarap sa ano, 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 plus ko.
Ha?
Ayan, sa plus ko. Adi? Garo ko pa, pinahari, gusto kita.
Alin?
Lahat ng sardinas, ate.
Hindi, Youngstown tayo, babe.
Oo, masarap yung Youngstown.
Ito.
Lahat ng dilata.
Hindi. <laughs> Grabe ka naman. Uy, bibili tayo ng ano, ng
Mapaborda ka sa dilata.
Kasi almost ano po kasi kami mag-stay kay ano Rica eh.
gulay. Oo.
One week?
Ay, gusto niya yung ano, yung maanghang?
Oo, kahit ano.
Maanghang. Sige, ikaw ba?
Meatloaf, Argentina. Ayun oh.
Ito.
Oo, pwede.
Ilan ba? Uy, ang laki.
Dalawa.
Huwag na mahal yan.
Wait lang.
Ito na lang.
Yan na lang dalawa.
Ito na lang, dalawa. Mahal yan, B. Doon lang tayo sa mura.
Oo.
Yan na.
Tapos, ano pa? Huwag na tayo magtimpla.
Naka-anim pa lang tayo.
May tundo ganyan.
Ha?
May ano yan eh. Okay, ito. Kailangan natin ng biscuit, guys. Um, anong tigkakaw nitong biscuit?
Anong biscuit?
Um, ito oh.
Um,
Plain.
Oh, iyo. Di ako nagkakaon-kaon.
oo. Iyon na lang. Cracker. Ah, uh, Rebisco.
Masarap kaya yan, B, sa kape, B.
Ah, sige.
Tsaka, yan lang? Isa lang?
Okay na yan.
Hmm, hindi, grabe mo.
Oo, eh.
Tara, ligo tayo. Uy, kailangan natin ng sabon. Hindi, na gusto ko yung sabon natin. Hoy, <laughs> napuspos ba yun? Ito gusto bago.
Uy, oo.
Oh, shampoo.
Grabe magsabon si Bicolana.
Wala tayong... Uy, grabe. <laughs>
Kulang na lang, te. Ano?
Yung anim na, yung kunin mo.
Ito na. Hindi.
Yung anim.
Ano, yung isang haba. Ay, ako nagdesisyon.
Oo, yung isang.
Hindi naman pala ako magbabayad niya.
Ayan na, okay na yan.
Okay na to. Kasi, kasi,
Huwag mong i-ano. Kasi pagkain yan niya.
igilid mo, igilid mo.
Dito na kayo, guys.
Uy, saglit lang.
Milo na lang kunin mo. Ako nagmamaylo ko.
Nagmamaylo ka?
Oo.
Ano lang, anim lang. Ay, anim. Oo. Ay, sa'yo ko.
Yan.
Okay na yan. Huwag mo nang anuhin.
Sigurado ka, ito na lahat.
Oo. Okay na yan.
Diyan kita mauro daw mag ano.
Oh, ilang week, ilang ano.
Win mo dun.
Pag magluluto tayo, like adobo.
Luluto.
Ilang ba?
Mag-aano ba tayo ng dilata?
Ito na lang.
<laughs> Tapos may, oy, be, may, meron dun, be.
Madam, may ano ka doon?
Pero ikaw, bala.
Pag na.
Yung maliit na lang. Kasi sayang. Yan.
Hindi kasi pag magluluto ka din, tsaka, hindi mo to kasya ng one week. Pwede.
Alam ko na, te, kung bakit siya nag-ano neto.
Ano?
Subangga.
Isira. Tawag doon, iulam baga.
Ulam, oo.
Kaya toyo. Tas suka.
Di ba wala ka ng smart, smart, ah? Smart na ano, panghugas?
Ah, ito.
Oo.
Wait, maliit lang. Meron ba baga doon?
Ayan, okay na yan.
Sige na nga, bahala kayo.
Wala na. Okay na yan. Tapos, ano pa?
Ah.
Noodles. Noodles ba? Pansi, ano yan? Cup noodles. Gusto ko ano, sotanghon.
Gusto mo maa?
Sotanghon talaga.
Sa akin, ano, spicy seafood.
Rica, ikaw sa'yo. Ha? Ano?
Ano, ganito?
Nang?
Ito, oh, ang sarap ng flavor.
Ay, oo.
Oh. Tapos ganito, ano to? Oh.
Biscuit. Try nyo.
Oh, parang sarap ng flavor niya, bi. Iba-iba. Ako na neto.
Mm-mm. Hindi na, dito mo na yan ilagay.
Ikaw.
Lahat na.
Isabay mo na, isabay mo na.
Isabay mo na lahat.
O yan, magsabay kang Richeese.
Ito.
Ito po, calcis.
Tagi isang flavor.
Ito.
Calcis.
Okay. Tapos? Ay, ito pa! Ang dami niya, bi!
Lahat lang ng flavor ang kunin mo.
Oh my God! Iba-iba siya, bi! Oh, ang galing!
Mm.
Oh.
Colorful.
Rainbow?
Rainbow baga siya.
Tapos ano pa? Ay, ito din iba-iba. Char. Mahal na yan, wag na.
Oo. Iba-iba. Ito,
Wala tayong ibang ano.
Wag na yan.
iba-iba din.
Wala tayong ano, wala tayong ibang ano,
Ate Rica, iba-iba din.
Lahat ng iba-iba kunin nyo na, guys.
biscuit. Ito na lang. <laughs>
Notebook.
Ano pa?
Anong ano pa? Grabe, tapos ko talaga.
Ako nga din.
Ah, itong mga ano, mga pang ano, uh, midnight snack.
Na,
Pang sima-sima.
Walang ano.
Okay na ata yan.
Walang samyang. Be, samyang.
Uy, wala ditong buldak. Walang noodles dito na buldak.
Rica, ano sa yung ano, cup noodles?
Cup noodles.
Anong flavor?
Ay, feeling ko da, pa, pa, pasog.
Anong flavor?
Na?
Cup noodles.
Meron na baga doon?
Hindi, ikaw ba sa'yo?
Sa akin, sure kayo?
Mm-mm.
Eto, spicy. Ito lang.
Ako lang. Ito lang.
Ilan ba kunin ko? Sampo?
Ikaw. Ikaw bahala.
Dalawa?
Oh.
Sige. Sure kayo ha?
Uy, hindi tayo magpiprito ng ano, manok.
Oo. Wala tayong ano, or tinap, or palaman doon, or ano, kapag nag, anong, bread.
Okay na to sa akin.
Sige, ikaw.
Ito oh.
Bili tayo ng bread.
Ito oh, medyo mura to.
Oo. Mura.
Huwag tayong sa malaki.
O, yan na lang.
Eto, sure kayo? Tapos bili tayo ng tinapay
Bili tayo ng manok.
Ano to?
mamaya. Ano gagawin dyan?
Magluluto tayo ng ano, fried chicken.
<laughs> Kung ano-ano nakikita ni Bicolana.
Bakit ba? Kailangan natin to.
Sure na kayo?
Bibili tayo ng manok. Bili tayo
Oo, bili tayo ng manok.
Whatever.
ng, bili tayo ng manok.
Ikaw?
Tapos magluluto na lang tayo.
Ano, ano, go, go na, go to. Ah, sige.
Sige, kayo. Oo. Wala desisyon to si ano.
Go na yan.
<laughs> Okay na daw to, go na.
Gagawin niyo kung ano-ano nakukuha mo.
Ito, ito na to.
Ito na, ito na. Masarap to.
Ayan daw, oh.
Ah, real?
Yeah.
For real.
Ayaw mo ng chicken spread.
Ah, puro ka chicken. Naging manok na tayo niyan.
Hindi tayo kukuha ng ano?
Ano ba?
Noodles.
Noodles?
Uy, may cup noodles
Or ano.
Di na.
na kayo, guys.
Ayoko, ayoko masyado. Ayoko ng pansit canton.
Huwag na mag-noodles.
Yung ano na lang, mag-challenge tayo ng samyang.
Wala man dito.
Oo, wala man tayong samyang. Sa Nabua yun.
Buldak kasi yun.
Bold. Oo, wala dito.
Kaya niyo yun?
Tayo.
Ikaw, B- B G, kaya mo.
Kaya ko yun. Nagkakain nga ako nun.
So, sarap nun.
Ako hindi ko yung kaya, pero try natin.
Uy, maanghang yun, be.
Oo.
Sabayan mo pa ng maanghang na Mang Tomas.
Yan lang. Ito lang. Okay na yan?
Oo, tama na yan. Opo.
Oh, go na. Yan lang. Saan, saan ba tayo magbabayad?
Tara na dito kung magpipila pa tayo.
Yan. Tayo ikot tayo dun. Tara. Ay, excuse me po.
Ano pa? Baka may bibilhin sa pang sarili.
Wala na.
Excuse me po. Ito yung nabili namin, guys.
Uy. Sabi ko sa inyo, ito ko pila.
Okay.
Diet na ako eh.
Ay, wow ah!
Diet ako. Oh my God.
Ano to?
Ay, ito yung nasa, ano, ito maganda oh.
Yan na lang.
Kasi pag midnight snack, ganyan, cookies.
Puros tayo chocolate.
Ayaw mo na matamis, pero yan yung ano.
Oo, gusto ko. Hindi man ito masyado matamis. Magkano kaya ito?
Ito sa akin.
Magkano, te?
Ballpen na hiwagang ano, ball.
Isabay tayo ni te.
Ikaw, gusto mo?
Tayo na. Mabakal pa kitang manok.
Ikaw. Okay na to?
Huwag na natin sabay-sabay.
Okay na to lahat?
Ano naman.
So, magbabayad na kami, guys.
Baka kasi kulang tayo sa bag.
Saan lang magbabayad po?
Ay, naman pala.
I'm sorry po.
Diretso na labas? Eh, diretso na labas.
Ay. May mga candies. Oh.
Um, ano yan? Yung opap bagate. Meron na. Naglagay na ako ng isa. Pero kung gusto mo pa.
Anong flavor?
Yellow.
Yung alin?
Ay, yun, masarap yun.
Opa. Opap na yun.
Ano yun?
Te, ganito.
Opa.
<laughs> Opa man pala yan.
Opa.
Saan?
Ayan, oo.
Ah, oo.
Oo, yung green. Sige na. So,
Ay, ano ba? Ah, ito na lang.
sige, dagdag mo.
Ote.
Kailangan natin ito.
Ano yan?
<laughs> Pangpanswerte.
Ay, ano?
Sing-sing.
Ay, oo, maganda yan. Tapos dapat puro green or red.
Oo.
Ay, red na lang. Maganda.
Green.
Remembrance. <laughs> Ito baga yung inaano mo, be?
Meron na ako. May ako mga sour, ano, sour candy, ganyan.
Adi ano
Wala ba dito?
Yucky.
Yan. Di ba ano ini sour mais?
Maalis mo.
Go.
Yeah. Dapat.
Plumpkin. Baby pan. Ay, buko. Buko. Oo.
Lalo ko ako tayo. Sino wala naman sa
Anong size? No? Ah, pants lang na model. Happy. Happy lang? X L?
Diaper.
Magdadiaper. Ano?
Mm.
Paborito mong magaraya.
Ano man? Green peas.
Ako na.
Green peas ang ano ko. Favorite ko.
Ang mangyayari ng ano to? U T I.
<laughs>
U T I. No,
Hindi man, araw-araw.
one thousand eleven.
Kaya ba di?
Apo. Thank you po.
Te, yun na pa.
Te, ano?
Sarap yan.
Baka hindi at... Ay, oh, pwede din pang breakfast.
Pang breakfast. Ito, oh, ganito.
Breakfast, be.
Ay, ano, ano to ate?
Bakal na, ma'am.
Tuyo.
forty.
Ano yan, isda?
Ah, gusto ko to.
Oh, masarap yan, ma'am.
Tuyo nga niya nga pod.
Kaya nga, ante.
Tuyo, oh.
Para bukas siya masyadong ano, matagas adi.
Oo, pero masarap yan. Bago yan.
Hmm, inamoy mo pa.
Masarap talaga yan.
Ano ba? Gusto niyo yung tinapa or tuyo?
Tinapa pang breakfast.
Tinapa na lang. Mas masarap na tinapa.
Tinapa na lang.
Pero kung gusto mong tuyo, bili tayo ng tuyo.
Ito na.
Hindi na, tinapa na.
Hindi naman yan, hindi naman yan mapapanis, be.
Oo, hindi naman yan masisira. Ito na, ma'am.
Ala, dakulon!
Kung gusto mo lang.
Te, pwede.
seventy man lang yan.
Ah, seventy.
seventy.
Pwede na, no?
Oo, hindi naman yan masisira. Oo, bago yan. Abangan kilo.
Kailangan na talaga natin magpamilya.
Sure kayo sa
Ha? Oo, tuyo.
Ay, ate, oh! Ano ano ini sa tigpiprito, ini
Ano yun?
rock and roll.
rin? Ha?
Rock and roll!
Rock and roll. <laughs>
Ay? Wala. Di ba gusto mo ini, te? Tigpiprito ini, ate.
Sabi ah.
Tigpiprito, ate.
Oo, sa pagpiprito yan.
Pwede yan.
Tapos ano, chicharon. Chicharon.
Rock and roll yan. Rock and roll.
Ano ba? Ano? Yun talaga tawag. Ano tawag sa inyo?
Oo, tawag talaga niya, rock and roll.
Hindi ko alam. Hindi, hindi ko man nga. Malay ko ba?
Bakit siya tinawag na rock and roll?
Ewan ko.
Ano, bibili tayo? Hindi.
Hindi. Kasi pag ginagawa yan, te,
Huwag na, no? Ikaw. Ano, sa, ano, saan to gawa? Bakit? Parang place.
Para siyang plastic na.
ano yan, balinghoy.
Ah, oo.
Oo.
Tapos, dinurog-durog. Ay,
Di
Duro-duro.
dinurog-durog.
no.
<laughs> Tapos, tapos ano siya, di ba?
Oh, wag na.
Basta ganon.
<laughs>
Basta, wag na tayong bumili.
Kasi,
Ang dami explanation.
Ah, alam ko na gumagawa yung, si, yung mama ni Balete.
ano yan?
Nakita ko sa gumagawa ta ng ganito din.
Mm-mm.
Shout out kay Balete Girl.
So, ay, bibili kami ng ano.
Go, te.
Bibili kami ng tawag doon, ng manok. So, ayan guys, bibili kami ng manok.
Oh, ayan.
Kalahati lang ata, be.
Sige na.
Hmm. Ito, oh, ito na lang di kilo.
Latin na sa amin ka.
Ayun.
Saan? Tara.
Kayo.
Bilang daw sino ng balon. Nang ano?
Kuya, kuya, kuya.
Ano, saan mo gusto?
Pabakal. Saan si Kuya Rambo?
Diyan mo muna. Diyan mo muna, be.
Ano?
Chicken banana.
Kuya, ako naman kay katakabarag-baragan mo.
May bukas na nito.
Wala kasong wing.
Wala na.
Walang wing part.
Yun na lang.
Puro lang sila.
Yun na lang. Kumaya.
Wala ka na.
Pwede mag-vlog, kuya? Mag-vlog? Mm-mm.
Really?
Say hi! Say hi, Kuya Rambo.
Say hi.
<laughs> Sus, nagpapabibi pa si Kuya. <laughs>
Ma...
May samay.
Ba't ang buwan nito? Hanap lang ako ng bumalak.
Parang kilala mo na yung lahat ng tao dito ha.
Chicken.
Pira.
Kabanga lang po.
Pirate.
Kabanga.
Ano ate?
Parang kilala mo na lahat ng tao dito.
Paano ba naman di ako makikilala? Dito kami nag nag-ano nila Kuya Nit. Noli, bumibili.
Oo?
Oh.
Oo?
Tapos kilala na si Kuya.
Mm. Tapos pwede kuya patadtad na po.
Oo.
Wait lang, bibi ko.
Yun. Binigyan ko na ba si ate? Uwi kita sa bahay. Gusto mo? Uwi kita sa bahay? Gusto mo? Oh. Ano yan?
one twenty po. Ito lang?
Tap, oo. Tanggalan mo ng
Magkano?
one twenty daw. Kada ako langgam.
Na ano? Naiwan.
Bakal kang hita.
Yo.
No.
Ayan.
Tanggalan mo ng yung hita, wag mo anuhin. Dalawang hita pa dagdag.
Tapos bili tayo ng ano, mantika, be.
Dito.
Yan, ano, may mantika ata dyan.
Kalahati. I want four.
Kalahati mo na baka kulang. Tapos mas maganda kasi siya ano, madaming mantika.
Uncle, English.
Oh, may man, ano, ano to langgam?
Kaya nga. Mm, may tanga. Tanga, tanga, tanga.
Abe, ah. Mantika.
Ang hot ni
Ay talaga, oh.
Uploading lang siya. Pero hindi pa siya ano.
Tradition. Siya ng ano.
Ayan, pabili kami nga tayo din. Dati pala yung ano.
Ah.
Nasa filming naubos. Sabi niya naubos na ang open access data mo.
Pahingi nga po.
Nasa arog sa Indo, nagkakaon kilod. Adi?
Siya kaya ko na pa di.
Ang daming lilinisin sa ano.
Ay,
Balunan ba to?
ay, ito ko ano.
Ba, bukan na balunan.
Ate, tapos,
Hindi pala balunan.
Ayun pa, be. Asan yung mantika mo, be?
ay,
<laughs>
eighteen.
Ano?
Kalahati. Kalahati. Isang bote.
Kalahat. O isang bote na lang.
I mean, kala ko may one fourth, may kalahati, may
Isang bote na lang yung bilhin mo.
Oh.
dalawa na lang nito ang, ay, baka maano mabasa mo.
Adi one fifty di.
Yung sabon na lang halo namin.
Isang bote na lang.
Pero pwede man to eh, no?
Oo, mas
Matigas din to.
mas maganda nga yan.
Wait lang.
Magkano ang kilo nito?
one twenty.
Nandiyan na, pero ko din naggatat. Umali na kaya mo dyan.
Magkano yung ano ro na balon? Nakalimutan ko pa kung ano na yun.
eighty-eight boy.
Di pati nagsasabi.
Di grabe pati yung plastic na nilagyan.
Ha?
Grabe yung plastic na nilagyan. Ang laki no.
Oo.
Wala siguro.
Bili na tayo ng yelo dito.
Ha?
Bili na tayo ng yelo.
Huwag na kasi ma, bi, maano kayo mababasa. Mababasa kayo.
Ay, doon. Meron doon yelo.
Sa, ay, sa sabote.
Oo.
one eight.
Pa nilagay siya sa plastic.
Ay, okay na.
Oo, okay na yan.
Punta dyan.
Diyan mo na lang ilagay. Baka ano.
Sa manok.
Baka maano siya. Ma... Butas.
three thirty. thirty.
Thank you. Ano, pupunta pa ba tayo doon?
Pwede man.
Or tsaka na lang.
Hindi na ba?
Gabi na eh.
Baka maano tayo ng sa daan.
Sa daanan kasi.
Ngunyan, nakita mo uli.
Next time na lang.
So, pauwi na kami, guys. Ayan na yung na namin.
Next time na lang. Oo. Di na, oo. Kasi gabi na. Tara.
Uwi na kami.
Ha?